Hi everyone! Good morning! Welcome to my succulent garden. It's Tuesday today. At for today's vlog, ito ang gagawin ko. Ikakat ko na si Chloe. Ayan o, nahulog na nga siya. Naputol na. Ayan o. May pops na rin dito lumalabas o. So ikakat na natin kasi masyado na siyang leggy. Naulanan to kahapon. Kaya basa. Tapos tanggalin ko na yung ibang mga dahon. Mabait sa akin si Chloe eh. Gamay ko na ba siya? Na kahit ayan, naulanan, basa, pwede ko siyang uh, ipropa. Tapos, ito, itong part na to, ayan. Itong part na to, tinubuan niya ng mga weeds. Kaya ganyan ang itsura. Oh, nag-give way sila sa mga weeds dyan. Kaya yan ang kanilang uh, look. Kalbo look. So, ayan oh. Cut ko pa. I-cut ko pa. Hmm. Yan. Ilang piraso lang naman ang aking ikakat. Ito din oh. Yung mga sobrang laylay na. May ano dito oh, baby. Tapos tanggalin ko lang yung mga dahon. Yan. Ayan, sobrang leggy niya oh. Hmm. Tapos, cut ko. Hmm. Ayan. So, naka ilang heads na. Nakadalawang heads na ako sa kanya. Oh. Tapos, sunod pa ito. Ayan. Haba na nito oh. Hmm. Cut natin. Hmm. Kahit di ko na pala i-cutter eh. Tanggalan natin. Madami ako mapopropra. Eh, nabubulol. Madami ako mapropropa through leaves. Kung maging successful. Hmm. Yan. Kasi gusto ko pag tumubo sila, hindi sila leggy, compact sila. Oh. Ayan oh. Tanggalin ko na din to. Hmm. Ang liit na lang na natira. Okay lang. Mabilis tumubo sa akin si Chloe. Ito, prinopa ko to nung ano eh, early this year. Mga January yata ito. Prinopa ko. Ayan na, mga cuttings lang to. Ayan na sila oh, ang hahaba na.
Hmm. Ito, leggy na din to. Ito yung mga sobrang leggy. Ayan. Hmm. As in, talagang sobrang bait ni Chloe sa akin. Kaya hindi na ako nagmay ng Chloe this year eh. Ang dami ko na rin propa nito. Ayan. Ito yung mga ano dito eh. Ayan, nag-super leggy. Hmm. Ito. Ayan. Ay, sayang. Sayang. Hmm. Hindi ko sana siya i-ano dun. I-cut ng sobrang iksi. Pero dahil nahulog yung dahon, nasagi ko. Yan, nakailang heads na ba? So, tabi ko muna tong mga dahon. Kasi, ayan, nakahanap ako ng pot. Ito yung pinag-alisan ng legi kong Mendoza eh. Usog natin si Chloe. Yan. Ito yung ano, pinag-anuhan ko ng Mendoza. Pinag-alisan. And nilagyan ko lang ng river sand. Konting river sand, ayan. And then, papatong ko na siya. Ganun lang. Sabi ko nga sa inyo, mabait si Chloe sa akin. Hmm. Ayan. Gusto ko yung kulumpol sila. Para silang bulaklak. Tuwan-tuwa ako sa ganun. Hmm. Yan. Kaya dati yung aking Chloe, itong Chloe ko na to, ganun ang itsura. Kala mga bagong bili. Hindi. Mabait talaga si Chloe sa akin. Ang huling bili ko nito is, ano, parang early part ng, ano ba, twenty twenty-four? Ganon. Last year. Tapos this year din na ako bumili. Hmm. Kasi nung mga tag-ulan na ng twenty twenty-four, hindi ko na sila naalagaan eh. Hindi ko na sila napupuntahan dito nun. Kulang pa. Kaya magkakat pa ako. Magkakat pa ako. Ito, sobrang leggy oh. Hmm. Yan. Hmm, tanggalin natin mga dahon-dahon.
May succulent ba kayo na gamay nyo na or uh, subok nyo na na matibay talaga? Ako to si Chloe. Naglagay kasi din ako sa labas nito eh. And yung success rate sa kanya is mataas. So, karani-, karamihan sa mga nilagay ko sa labas eh nabuhay siya. Kahit na bagong putol lang siya. Tapos pinabayaan ko lang talaga doon, maulanan, mainitan, buhay. Hmm. Sik, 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 sik. Hmm. Hayaan na natin linisin to. Hmm. Ito pa oh, leggy. Hmm. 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 Sobrang leggy. Hmm. Tsaka to. Hmm. Hmm. Nasaan pa? Parang ito nga pinatong ko lang ayun oh, stem. Hmm. Ayan. So try natin kung kasya na to. Hmm. Siksik natin. Ayan. Hmm. Mm-hmm. Si Chloe na mabait dito sa garden ko. <laughs> Sa inyo ba mabait din si Chloe? Oh, gusto nga magpadami talaga nito eh. Kasi ang bilis lang niyang tumubo. Bilis niyang mag-trail. Tapos hindi naman siya lapitin ng mga kung ano-anong fungus, ganyan. Ang bilis niya maglegi. Hmm. Yan na siya. Hmm. Hmm. Mga naulanan na dahon. Hmm. Dami ng ano nito oh. Pops sa stem oh. Hmm. Ito na yung isang Chloe ko na trailing na. Hmm. Hmm. Tapos ito na yung aking bagong, ayan. Akala mo bagong bili ano. Hmm. Bagong propa. So, yun lang muna for today's video. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Happy planting, happy gardening sa atin lahat. Until next time. Bye! Ang ganda oh. Hmm. Chloe.